Matagal ka na nilang hinihintay. Ikaw na lang ang kulang. Pwede na kayo sa impyerno.
Di tayong dalawa na lang maglaban. Sino yan?
Ako, pinasusundo ko na ng mga kasamaan mo. Si Ching, si Remo, at si Padua.
Ano?
Matagal ka na nilang hinihintay. Ikaw na lang ang kulang. Pwede na kayo sa impyerno.
Di tayong dalawa na lang maglaban.
Kapitan,
Kumusta?
Doon ho tayo, Mr. Abad.
nasaan ang mga tao nyo? Masyadong bata pa yata ang mga yan.
Baka hindi niyo matiis ang training na dinaanan nila. Lalo na yung malalambot ang tuhod.
Hindi naman sa minemenos ko sila pero iba ang naghihintay sa kanila dito sa Maynila.
Bakit? Iba ba ang Mindanao? Doon kami galing ah. Pero kung matapos na ang tour of combat duty namin, nagpa-discharge na kami.
Iba na ang panahon ngayon, Mr. Abad. Labanan ng mga bata.
Hindi ka nakasisiguro. May birador din ang kalabang ko. At malamang, may edad din yun.
Magkasing edad lang sila ng mga bata ko. Tinitya ko sa iyo yun.
Huwag na muna natin pagtalunan ng bagay na yan, Mr. Abad. Malalaman din natin kung bata o may edad ang tirador na yan kapag bumagsak siya sa aming mga kamay.
Ngayong nagkakaintindihan tayo, magkasundo na tayo. I want all of you to start working for me. And I want immediate results.
Tigas ng ulo niyo, ha? O kayo, uwi na kayo!
Sige! Sige na! Sarado na to! Wala nang tayaan dito! That's it. That's it. Beautiful. Now keep that pose. That's it. Good, good. Yes, now show your legs, show your legs. Yes, that's it. Turn. Beautiful. Nice, babes. I like that. Good. Oh, break muna. Maglo-load lang ako.
Sige, sandali lang.
Ige.
Payabot mo nga yung reflector.
Oh. Oh, panibagong setup, ha?
Saan? Sa kabila?
Ayusin yan. Hindi, dyan pa rin, dyan pa rin.
Dito rin ho.
Ilaw, lalagyan?
Daniel?
Tama na ho itong ilaw na to.